Tara at pag-usapan natin ang pagka-sweet ni Pau kaninang umaga dahil pinaglutuan ng breakfast ni Pau si Kim Chiu. Sobrang kilig ni Kim nang magising.
Welcome to Crom Cee Story.
Ang mga kasama nga niya sa work na sina Vice Ganda ay nantrip na naman ni kay Kimmy. Dahil nga sa paggising ni Kim ay kakain na kagad sa breakfast kasi ready na ang breakfast niya with love pa. Si Kimmy nga ay masaya kasi kahit pagod siya ay may mga taong nag-aalaga sa kanya na totoo at hindi papabayaan kahit anong mangyari. Ang paglalambing ni Pau ay ginagawa niya sa pamamagitan ng pag-aalaga kay Kimmy. Kasi ang daming work ni Kim na kagabi nga lang ay galing photoshoot. Kaya naman pinaghandaan ni Pau ng breakfast si Kim. Kinilig ang mga fans. Sabi ni Adelaida, trust, respect, open communication, and support each other and put God at the center of your relationship. In everything all right, even in the times of crisis. Sabi ni P. Marando Preyas, swerte ng handsome idol ko kasi sobrang sipag ng asawa niya na si beautiful idol Kimmy. Marunong dumaskarte sa buhay at higit sa lahat mabait, matulungin and kind-hearted woman. Sabi naman ni Pili Sabado, nasa kanya na nga ang lahat, maganda, masipag, makapumbaba, matulungin, higit sa lahat mapagmahal sa family at sa inyo. Sabi ni Violeta Francisco, proud of you, Pau, dedicated mo sa jowa, ganyan lagi, huwag kang papadala at panira sa mga naninira sa inyo. Magpapatatag kayo at huwag kayong sasaktan ni Kim Pao. Love each other together and God bless and love you both, Kim Pao. Sabi naman ni Home Hunter, million dollar ang titig ni husband. Grabe, nakakatunaw, Paulo. Sana talaga para lang kayo ni Kim yang mata mo. More blessing, God bless you both, take care. Alagaan mo lang si Kimmy, Paulo, at huwag mong pababayaan kasi sobrang busy niya at napakarami niyang trabaho. Kaya ngayon lang ang chika natin, halina't mag-like, share and subscribe. Maraming salamat po sa inyo.